Magandang gabi. Gagawa lang ako ng vlog about sa pagti-TikTok affiliate. So marami kasi nagtatanong guys na hindi ka naman daw sasahod sa TikTok kapag kaunti lang yung followers mo. So guys, meron kasing minimum na followers na kailangan sa TikTok para ma-activate yung Yellow Basket mo para makapag-TikTok affiliate ka. Pero meron naman pong pwedeng gawin, kahit dalawa, tatlo lang yung followers mo, pwede ka pa rin magkaroon ng Yellow Basket. Basta i-link mo lang siya sa TikTok Seller App. So ako kasi guys, hindi ko yun nagawa. So panoorin nyo na lang, marami namang tutorial dyan na nagtuturo kung paano i-link yung TikTok account mo sa TikTok Seller App para kahit wala ka pang 1K followers, pwede ka na makapag-affiliate, pwede ka na makapag-promote ng product. So ako kasi guys, halos lahat yung TikTok affiliate ko, pinapaabot ko talaga ng 1K followers bago ko siya i-apply for TikTok affiliate. So basta guys, pag umabot ka lang ng 1,000 followers, okay na po yan, makapag-promote ka na, pwede ka nang mag-live, pwede ka nang mag-promote ng product na gusto mo, pwede ka nang mag-add ng product na gusto mo doon sa Yellow Basket mo. Piliin mo lang guys yung product na gusto mo talagang ibenta at meron kang on-hand na product kasi mas maganda talaga na meron kang pinapakitang product sa mga customer. Like for example sa akin guys, nagsimula po ako sa motor cover kasi hindi pa ako TikTok affiliate guys, meron na talaga akong motor cover para sa motor ko. So, at yung motor cover na yun guys is universal motor cover siya. Hindi po siya specify sa isang brand lang na motor. So, pwede sa lahat ng brand na motor. Yun yung maganda dun guys. Kaya dumami talaga yung sales ko sa product na yun guys. Kasi kahit Mio yung motor mo, Click, yan, Aerox man yan, pwedeng pwede gamitan ng motor cover na pinopromote ko. Yan. Yun kasi naisip ko guys eh. Ayaw kasi magbenta na isang katao lang po yung pwedeng gumamit. For example, magbebenta ka ng motor cover na pang Honda Click lang. E paano naman yung mga Mio? Paano naman yung mga naka-Raider, naka-Sniper? Hindi sila makapag-check out. So, buti na lang, yun yung naisip kong product guys na lahat pwedeng gumamit. Mapa big bike man yung motor mo, o scooter man yan, o D-class man yan, pwedeng gamitin guys. So, doon talaga ako kumita ng malaki-laki guys. So, napansin ko talaga na doon talaga, nag-boom talaga yung TikTok affiliate ko guys. So, pwede nyo rin gawin yun. Mag-isip lang kayo ng product guys na gusto nyo ibenta. Basta, yung product na binibenta nyo guys, yung hindi lang isang tao yung pwedeng gumamit. Mag-isip po kayo ng mga product na pwedeng ibenta na maraming pwedeng makapag-check out. Like for example, yun nga sa motor cover. Kasi yung motor cover na yun, universal motor cover. So pag sinabing universal motor cover, ibig sabihin, pwede sa lahat ng brand ng motor. So walang problema guys kung motor mo Mio, Click, NMAX, Aerox, Bajaj, TMX, Scooter, Raider, Sniper, ADV, tsaka PCX, pwedeng pwede mo gamitan ng motor cover na yon. So pag nagla-live po ako guys, sobrang daming nag-check out. Umabot pa nga sa point guys na sa loob lang ng 2 oras na live, umabot kulang-kulang 300. Umabot ng 375 yung nag-check out.
Ng motor cover lang. Grabe guys, just imagine na. Kasi sa TikTok ay sobrang daming tao sa TikTok. Milyon po ang tao sa TikTok. Diba? Grabe po yung gumagamit ng TikTok ngayon guys. Kaya minsan pag nagla-live ka, magugulat ka yung viewers mo, 100, 200. Minsan umaabot dati yung viewers ko guys ng 100. Minsan umaabot dati yung viewers ko ng 500, ganun, 500 plus. Umabot minsan ng 700. So imagine nyo guys, pag ganyan yung viewers mo, 100 lang mag-check out o 200, solve ka na. Diba? So, basta yung item na binebenta nyo guys, yung product na binebenta nyo, ay ano rin, kumbaga napapanahon din, diba? So, sakto talaga yung motor cover na yun guys, kasi alam na alam natin, alam na alam ko talaga guys, yung kapag may motor kasi yung isang tao guys, kapag bago yung motor niya, alam na alam ko talaga na gusto niya talagang bilhan ng motor cover yan, di ba? Puprotektahan niya talaga yan kasi bago eh. Ganyan talaga pag mga baguhan ka palang nagkamotor, talagang aalagaan mo yan. Minsan nga araw-araw hugasan mo kung pwede. So, nag-boom talaga doon guys yung ano ko, yung TikTok shop ko. So, yun yung gawin nyo guys. Ganon din yung gawin nyo kung gusto nyo mag-affiliate. Yan. Huwag muna kayong mag-promote ng sobrang daming product. Ang importante guys, kahit isa lang yung product mo, basta alam mo siya i-promote. Alam mo yung specs ng product na yon, kilala mo yung product na yon para if in case mag-live ka, magtatanong yung customer, "Boss, garterized ba yan?" "Yes ma'am, garterized po siya." "Boss, meron po yung ano, may bag ba yan?" "Yes sir, meron po siyang built-in na bag." Yan. "Boss, pwede ba yan sa ano, sa Honda Click?" "Yes sir, pwedeng pwede po siya sa Honda Click. Kahit anong brand ng motor, pwedeng pwede gamitan ng ating motor cover." So, pag mga ganong usapan guys, sure talaga ako guys na mapapa-check out mo talaga yung customer. Kasi alam mo yung product eh. You know your product, sabi nga nila. Kilalanin mo muna yung product mo. Aralin mo muna yung product mo bago ka mag-promote. Kaya nga yung sinasabi ko guys sa iba, na kahit isa, dalawa, tatlo lang yung product mo, ang importante, alam mo, kilala mo yung product mo. Para pag nag-live ka, magtanong sa yung customer mo, alam mo kaagad yung isasagot. Hindi yung isi-search mo pa, nga ka para, ano ma'am, ganun po. Pwede naman po, <laughs> ganun. Eh, sa ganun pa lang guys na pananalita mo, parang nawawala na yung ano ng customer diyan. Tiwala ng customer diyan. Kaya iba umaalis sa live mo. At maganda guys, yun talaga importante, alamin mo na yung product mo para tuloy-tuloy yung live mo guys. Walang dead air na tinatawag guys. Kasi ako pag ako nagla-live guys, tuloy-tuloy talaga yan. Hello, hello ma'am, welcome po dito sa ating TikTok shop. Saan sa gusto mag-check out ng ating motor cover. All-time motor cover po siya. Universal motor cover po di sa lahat ng brand ng motor. Mio, Click, NMAX, Aerox, Bajaj, TMX, Scooter Rider, Sniper, AB, ADB at saka TMX. Garterized na po siya mga bossing at meron na po siyang built-in na bag. Hindi po siya nagmumoist at hindi po siya dumidikit sa fairings ng motor natin. Guys, kung mag-check out kayo ngayon, 2 to 3 days lang po yung delivery ng ating motor cover. Naka-fast delivery tayo ngayon mga boss. 2 to 3 days lang po yan ha mga boss. At naka-flash sale po tayo ngayon guys. Kaya mag-check out na po kayo. Habol-habol lang po kayo sa pag-check out ng ating motor cover. So mga ganun dapat yung salita mo guys. Tuloy-tuloy yan.
Di ba? Dapat alam, malalaman talaga ng mas maganda kasi na ganun yung ano mo, yung style mo kasi kahit yung mga customer guys, kumbaga maano rin sila guys, madadala din sila doon sa pagiging agresibo mo. Kaya minsan sila natitense na rin, so napapacheck out na rin, parang ganun. Yung gusto ko talaga mangyari guys, yung parang ano yung gusto mo, kinukuha mo talaga yung ano ng customer. Ganun yung gawin ninyo, 'di ba? Hindi meron kasi ako nakikita mag-live, check out na po kayo, yan, maganda po siya, yan, pwede yan sa lahat ng motor. <laughs> May mga nakikita ko sa ganyan mag-live, mga boss. Wait lang, tumatawag yan ako. Yan. So, yun lang guys. May nakikita kasi akong ganun mag-live. Diba? Yung tipong hindi nila inaalam yung kanilang produkto. So, mas maganda guys na alamin niyo muna yung product na gusto nyong ibenta, aralin nyo. Ayan, practicein nyo muna. Huwag muna kayong live basta-basta na hindi nyo alam yung product. Diba? Huwag muna kayong mag-live basta-basta na hindi nyo pa alam kung naka-flash sale ba yung product mo, nakabagsak presyo ba yung product mo, magkano yung price ng product mo, magkano yung natitipid ng customer sa product mo. Dapat alamin mo lahat yun guys, para at least yung customer, makuha nila yung ano mo, makuha mo yung tiwala ng customer. Kasi sabihin mo lahat, sabihin mo, ma'am, naka-flash sale po kami ngayon, ma'am, nakabagsak presyo po kami ngayon, from 220, ngayon po 132 mo lang siya na-avail. So, malaki yung naisave mo ma'am. From 150, ngayon po 100 pesos na lang po siya. So, nakatipid ka ma'am ng 50 pesos. Yan. Sabihin mo guys yung kung magkano yung naitipid nila. Yan. Wag mong ano na sila pa yung mag-compute. Ikaw mismo magsabi na for example yung price ng product mo 180, ngayon nakabagsak presyo. Nakabagsak presyo po tayo ngayon ma'am from 180, ngayon po ay 130 na lang po siya ma'am. So nakasave po kayo ma'am ng 50 pesos. So malaking bagay na po yan ma'am na na-save ninyo ma'am. Marami pa yung pwedeng i-check out dito sa TikTok. Kaya ma'am, check out na po kayo. 2 to 3 days lang po yung delivery natin ma'am. Huwag po kayo mag-alala. Pag nag-check out kayo ngayon ma'am, 2 to 3 days lang po yan ma'am, marireceive nyo na yung product. Ganun dapat guys, pag nag-sales kayo, dapat tuloy-tuloy yan. So, ang importante lang naman dyan guys, know your product. Yun lang naman yung pinaka-importante sa lahat. Kasi guys, ako, experience ko naman talaga yung mga ganyang trabaho kasi dati. Kasi naging product specialist po ako guys ng mga motor, mga TV, yan. So, more on sa marketing talaga ako na belong guys. Then, huli kong trabaho, bago ako nag-resign kasi nag-focus na ako sa pagti-TikTok affiliate. Yung ano naman ako, sales associate sa Price Gas. So, alam nyo ba guys, na-regular po ako doon pero nag-resign po ako. Yung average ko doon guys, yung grade ko doon nung na-regular po ako, 95%. Dahil nga, grabe talaga guys pagdating sa sales. Yan, ano talaga, ina-agresiban ko talaga guys. More on aggressive talaga pagdating sa sales. Tapos, pag kinausap ko na yung customer, lalo na pag mga personal guys, hindi ko talaga siya iniiwan Hanggat hindi ko siya napapakuha. Yan. Minsan may hindi talaga ako kumukuha guys, pero magugulat ka, 3 days, 1 week ago, tatawag sa'yo yan, kukuha niyan. Yan. Yun yung tipong wala pa silang masyado. Pero kung may pera yan, pero kung may pera naman yan at kailangan nila talaga yung product, bibili naman nila. At ang importante guys, explain nyo sa kanila kung gaano nila kung ano yung maitutulong sa kanilang ng product. Yun talaga yung importante. I-explain nyo sa customer kung ano yung maitutulong ng product na yan sa kanila. Huwag nyo munang benta ng benta. Ma'am, maganda kasi ma'am kapag mayroong motor cover kayo kasi malaking tulong talaga yan sa mga motor natin. So protection talaga yan ma'am sa mga ulan, sa ulan, init, alikabok, sa mga dumi na pwedeng kumapit sa motor natin. So malaking tulong talaga kapag mayroong motor cover talaga tayo. Yan. Pero nasa inyo yan ma'am kung gusto mag-check out. Yan. Kung mag-check out kayo ma'am, nandiyan naman sa your basket yan, product number 1. Ganun, ganun. Ganun yung ano niyo. Huwag yung apurahin yung mga customer na, ma'am, i-check out mo na yan ma'am. Oh, i-check out mo na yan. Mura na yan ma'am. Oh, check out mo na yan. Bagsak presyo lang po yan ngayon ma'am. Sige na po, i-check out niyo na po. Huwag ganun. Hindi dapat ganun. Maling-mali po yun guys. <clears throat> Maling-mali po yung ganung style. So huwag niyong apurahin yung customer guys. Kasi isipin niyo kung kayo yung customer, ganyan kayo magbenta. Sa tingin niyo ba <clears throat> magugustuhan niyo pa? Pag mga ganyan ka magbenta, pag ako yung kaharap mo, tatalikuran na kita pag mga ganyan. Pinipilit mo ako. Yan, ayoko ng ganun guys, yung pinipilit. So dapat ano lang tayo, nasa gitna lang tayo guys. Sabihin mo lang yung specs ng product mo, sabihin mo lang yung price ng product mo, sabihin mo kung ano yung maitutulong sa kanila ng product mo, yun yung importante. Yan. Kung hindi man mag-check out halimbawa, okay lang yan, no? Sige ma'am, okay lang po yan ma'am, at least nalaman niyo po na ganito po yung price ng product natin. Malay natin ma'am, next week makapag-check out na po kayo, may budget na po kayo para dito. So basta ma'am, tandaan lang po ninyo ma'am na nakasale po yung product natin. At yung product natin ma'am is garterized po siya, meron po siyang built-in na bag, hindi po siya nagmumoist at hindi po siya dumidikit sa fairings ng motor natin. Ma'am, maraming salamat ma'am sa pagpunta dito sa live ko. Yan, good day po ma'am, maraming salamat po. Ganun pa rin po tayo. Yan, hindi yung pag hindi kumuha yung customer, hindi nyo papansinin. So supladahin ninyo, supladuhan ninyo. Maling-mali yung ganung pamamaraan. So, yun lang guys. Kung may tanong pa kayo about sa TikTok affiliate, yan, comment lang kayo dyan guys para masagot natin. Basta yun lang, kung gusto mo mag-TikTok affiliate, paabutin mo muna ng 1,000 followers yung account mo para magkaroon ka ng yellow basket, para makapag-promote ka na ng product na gusto mong i-promote. Ngayon, kung gusto mo namang mag-affiliate ka agad kahit wala pang 1K followers, manood ka na lang ng tutorial dito sa YouTube. Paano mag-TikTok affiliate kahit wala pang 1K followers. Maraming nagtuturo dyan guys. So yun, maraming salamat mga boss. Ingat kayo guys.